Nandito tayo sa ilog, mangunguha tayo ng watercress. Pipiliin natin yung walang uod kasi minsan inuod to. Pag gusto natin magtanim ng watercress, kunin lang natin yung kanyang ugat gaya nito. Ganyan o. Tapos ilagay lang natin na ganun, tutubo na yun. Parang kangkong din yan. Pero mas maganda dun sa sa gilid lang para hindi maanod pag lumakas yung tubig. Yan. Malalaki yung iba, yung iba maliliit lang. Depende yan kung saan nakatanim.